Ayan. Yan. Ha? Oo, oh, meron. Sige, yan. Pumunta ako sa ano. Grabe ang putik sa amin. Hello guys. Nandito kami oh. Tingnan mo yung lugar namin. Grabe. Bahang baha. Nako. Kuya, kanino tong tricycle? Kuya, kanino to?
Sa akin.
Kasiglahan?
Ay.
Sa ano lang? Sa senior high lang, kuya. Kuya, sa senior high lang. Sa Kasiglahan, sa school.
Sa?
Sa school, meron kaming yung mga ano doon. Sa kapatid ko.
Ba't may video pa yan?
Binibidyo kita, nasa YouTube ka.
Wag. Huwag mo na ang videoan.
Oh, sige na. Ano?
Ayoko. Layo eh. Boss! Labasa lang.
Ay, sa Kasiglahan nga.
Hindi, papapara kita.
Sige.
Diyan ka lang, para para kita. Bukas, kailangan dalawa rin ko ha. Dalawa.
Kuya, ah, doon sa bahay ha. Andun kasi yung mga ano.
Ah, pupuntahin ko doon.
Oh.
Ilan? Ilan kayo?
Tatlo lang sila.
Tatlo sila, kasiglahan.
Oh, tapos ano, may mga relief.
Relief?
Hmm.
Magkano kayo bibigay nila doon?
Di ko alam.
Sabihin mo ako lang magkano sige kung magka- magkasundo kami sa presyo.
Magkano ba?
Hindi ko kasi alam ng bigayan kasi doon eh.
Diyan lang sila sa school.
Oo nga, sabihin mo kung magkano bibigay nila.
Sa open hall. Eh, ikaw nga. Siyempre, ikaw yung...
Eh, ngayon, ngayon nga lang ako mapaghatid doon eh.
Eh, siyempre, ikaw yung ano. Hindi naman. Ngayon lang naman din sila sumasakay sa ganun eh.
Tatanong ko kay Bulldog.
Ha?
Tatanong ko dito kung magkano. Kaya si Marvin para marinig mo.
Saan si Bulldog? Si Bulldog?
Kaya, teka, ano nga, Bulldog? Dog!